Tiniyak ng Department of Foreign Affairs na ginagawa ng pamahalaan ang lahat upang mapalaya ang labimpitong Filipino seafarers na bihag ng mga Houthi rebels sa Yemen. Sa naging press briefing sa Malacanang, sinabi ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega na nakikipag-ugnayan na rin sila sa iba pang mga pamahalaan upang mapalaya ang mga bihag, ngunit nananatiling matigas ang mga rebelde na kinakailangan munang matigil ang kaguluhan sa Gaza bago nila pakawalan ang barko at ang mga tripulante. Sinabi rin ni De Vega na nakikipagpulong rin ang Department of Migrant Workers sa pamilya ng mga bihag ng uh, Pilipinong tripulante upang sila'y bigyan ng update. Sa kasalukuyan ay ligtas sa mga bihag na tripulante at merong komunikasyon sa kanilang mga pamilya kahit pa hindi sila nasa magandang kalagayan. Nagpasalamat naman si De Vega sa mga bansa na tumutulong sa Pilipinas na patuloy na tinitiyak ang kapakanan ng ating mga seafarer.